Sagutin po natin itong comment ng isa nating kababayan. Ang sabi po niya, kapag daw po ang tatay ay Koreano, ang magiging anak daw po nila ay Korean citizen daw. Yan po yung sabi niya. So sasagutin po natin yan sa video na ito. Actually, hindi po porket Koreano po yung tatay ay magiging Korean citizen na po yung bata. Halimbawa po, yung nanay at yung Korean na tatay po ay kasal, automatic yung bata po magiging Korean citizen dahil ipinanganak po siya during the marriage or after the marriage. Pero kapag po ang Korean na tatay at yung foreigner na nanay ay hindi kasal, yung bata po, isusunod po yung visa po niya dun sa nanay. So kung ano po yung visa ng nanay, dun po magdedepende yung visa ng bata dahil hindi po sila kasal. Same din po dun sa halimbawa, pinanganak yung bata po before the marriage ng nanay at tatay, ang visa po ng bata ay magdedepende kung ano po yung visa ng nanay. So halimbawa po, ang tatay po ay Koreano, tapos hindi po siya kasal, ang nanay po ng bata ay TNT. Ano ba magiging visa ng bata? Ang magiging visa po ng bata ay katulad ng nanay, TNT po siya. Unless na ihahabol po ng nanay o ikokorte po niya na makakuha po ng Korean citizenship yung anak niya. Dahil Koreano yung tatay kahit hindi po siya kasal, pwede po yon. Tapos kapag po ang tatay na Koreano ay inacknowledge po yung bata na anak niya, kahit hindi sila kasal, ang magiging status po ng tatay ay single parent, yung bata po magiging Korean citizen. So sana clear po yan sa atin. Annyeong!